Yo, what's up sa iyo mga kaidi? For today's video mga kaidi, nagluto tayo ng pancit canton mga kaidi. Kasi nag-request yung anak ko mga kaidi. Yan. Yung pancit canton. So, power, nagluto ko naman pancit canton. Ayan mga kaidi, buhusan natin mga kaidi. Simpleng luto lang to. Ayan. At siyempre, ilagay natin sa lagayan mga kaidi. So, pag lang hinahantay natin, siyempre gagawa tayo ng sa sauce niya. Yan. Mas mabilis ang gawa lang ito mga kaidi. Tapos gawa tayo ng monggo with kalabasa mga kaidi. So ayan mga kaidi. Yan, lagay natin yung mga powder niya para mabilis ang gawa lang ito mga kaidi. Kasi gutom na daw yung anak ko. Sabi niya, kakain daw siya ng pancit canton spicy. Kaya yun, bilis-bilis tayo. Bilang isang tatay, kailangan sundin natin yung isang anak. Ayan, halo-halo na mga kaidi. Yung what's up sa inyo dyan mga kaidi. Ayan, halo-halo. Siyempre, halo-halo tayo mga kaidi. Haluin, haluin. Siyempre, haluin mga kaidi. Siyempre, mix natin ng mix para okay yung lasa niya mga kaidi. What's up sa inyo mga idol. So, siyempre, tikman natin bago natin pakain sa anak natin. Kaya tikman natin lasa mga idol, mga kaidi. Ayan, mix natin. Napakasarap yan, spicy. Mabilis ang luto lang. Ayan mga kaidi, siyempre tikman natin. Siyempre may slow motion tayo kasi makita naman ang pagmukbang din ng kanton ay napakasarap talaga. Sulitin natin yung ating pag-vlog dahil para makita ng mga viewers sa ating mga followers. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayun, mga idol, mga kaidi, what's up sa inyong lahat dyan. Ayun, nagmukbang tayo ng kanton. Siyempre, tikman natin ang ating luto. Ayan, napakasarap. So, ibigay natin sa ating anak mga kaidi. Thank you. At siyempre, gagawa tayo ng
Salamat sa nagbigay nito.
yung kalabasa. Ayan, siyempre babalatan natin yung mga kaidi. What's up sa inyong lahat dyan. So, shout out kay Ate Rhea, nagbigay ng kalabasa. So, matitikman na natin yung ating kalabasa na dala ng aking misis. So, nag-request kasi yung aking misis na nagawa daw ako ng munggo with kalabasa. Kaya ito, request bago ako matulog mga kaidi. So, gawin natin itong parts bilang isang padre di pamilya mga kaidi. So, shout out sa inyong lahat dyan. What's up sa inyong lahat. So, for today's video mga kaidi, ito gawa tayo ng magbabalat tayo ng technique ng kalabasa. Ayan. Mabilis ang tira lang to.
Ayan, habang hindi pa tayo natutulog. At siyempre, tirahin na natin. Puputulin na natin yan. Ayan, putol, putol. Putol na, putol. Ayan, ang kalabasa. Maganda yung kalabasa. Medyo malutong siya. Medyo manipis nga lang yung ano, pero sulit, at least libre. Kasi mahal din yan. Magkano rin yan sa pag binibili. Almost $6 din yan. Ayan. Yan mga kaidi. At siyempre, check natin yung ating munggong pinapakuluan. Ayan, ganun lang kasimple. Ayan, check natin kung bago natin tirahin yung isa, kaliwaan. Kaliwat kanan yung gawa natin yan. Siyempre, nagsayang na tayo dyan. Ayan, tanggal natin yung mga buto. Ayan, mga buto niya. Ayun, shout out sa mga followers natin. Sa mga subscriber. Ito sa inyong lahat. At siyempre, mabilis ang gawa lang to dahil natutulog pa tayo dahil graveyard tayo mga kaidi. So, what's up sa inyong lahat dyan. Ayan, mabilis ang gawa lang to. Ayan, tatapon natin yung mga basura. Ayan, para malinis. At saka, siyempre, mamaya maghugas pa tayo ng plato. May mga kalat, eh, siyempre. Shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, hiwa-hiwain na natin mga kaidi. What's up? Lagay natin sa lagayan. Yan, hiwa, hiwa, hiwa. Ganun lang kasimple ang tirada natin. Ayan, hiwa. Mabilis ang tira lang ito mga kaidi. Yun, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, malapit na. Yan. Siyempre, susunod, linisan ng kutsilyo. Titirahin natin yung ano, yung ating kamatis. Ah, salamat sa kamatis sa tanim natin sa labas. Kinuha na natin para magamit. Ayan, kahit hilaw pa. Kasi tirahin natin sibuyas mga kaidi. Ayan, mabilis ang tira lang to. Para gisa-gisa lang. So nga pala, ang luto natin ay ano lang, vegetarian. Yan, tirahin natin pabilis ang hiwa. Ayan. Yan, ganun lang kasimple maghiwa mga isang mga malupit na kusinero. Ayan, siyempre, sibuyas. Yan, ang sibuyas. Maganda yung sibuyas dahil ano, may balat. So, hindi na kami nakabili ng walang balat dahil nagtitipid. At siyempre, yan, tirahin natin mano-mano ang ating bawang. Bawang pala, hindi sibuyas. Ayan, tirahin natin. Tapos, hihiwain natin yan mga kaidi. So, what's up sa inyong lahat dyan. Shout out sa mga followers. Yan, tirahin natin bilis ang hiwa para magisa na natin. Yan, hiwa. Hiwain natin. Siyempre, tandaan natin maingat sa kutsilyo dahil medyo matalas yan. Ayan. Paglagay sa lagayan. Next process na naman tayo. Ayan, siyempre, sibuyas, mantika. Siyempre, mantika mga kaidi. What's up sa inyong lahat. Gisa-gisahin na natin yan. Mikos-mikos natin mga kaidi. Yun, shout out sa inyong lahat dyan, sa mga followers natin. Yan, habang naggigisa tayo, siyempre selfie muna tayo. Ayan. Hello, yes, siyempre, patingin natin sa camera para makita ng mga followers natin dyan ang ating ginagawa. Ayan, shout out sa inyo. May part heart ka pang nalaman dyan. Sige, tira-tira lang dyan. Gawa-gawa. Habang Gumagawa tayo, siyempre nag-prepare tayo ng iba pang anuhin ginagawa para ano. Yan, lagay tayo ng kamatis. Siyempre yung kamatis na hinog, yung wala kaming ano, dilata na lang ginamit ko kaya si bigayan free. So lahat ng mga laman loob ng freezer natin, ref, gagamitin natin mga kay. Ayan. Siyempre lagay natin yung kamatis na ating tinanim sa labas, na harvest, na hilaw pa. Sa kung ano lang yung nasa loob ng freeze ref, titirahin na natin. Ayan, siyempre lagay natin kalabasa, medyo para maluto kagad yung kalabasa. Gisa-gisahin natin para mabango. Ayan. Siyempre, ano, sa akin lang na idea to ang gawa ko mga kaidi. Hindi naman ako kusinero, hindi ako chef. Ano ako, experience lang ito. Lagay tayo ng paminta. Ayan, sibuyas, healthy, healthy lifestyle muna. Kasi nag-request yung misis, siyempre lagay tayo ng ano, iodized salt. Yan yung natira natin, saka paminta. Ayan. Napakasarap yan. Siyempre, nakaready na yung ating ano. Ayan, lagay tayo ng kamatis. Ayan, lagay pa dagdag. Siyempre, bago tayo naggisa-gisa, check natin yung ating munggo. Ayan, takpan natin, 3 minutes. Ayan. Yun, hanguin natin. Hanguin natin, 3 minutes lang yung tira. Ayan. Para makumain yung bango niya. Ayan. Siyempre, buhos natin ito ng dandahan mga kaidi. Slow motion muna tayo. Ayun. Ayun oh, ganun na pala kasimple. Walang sahog yan ha. Vegetarian. Plants based mga kaidi. Yun, shout out sa inyo lahat dyan. Ayan, nakulo-kulo na yan. Sarap ng lasa niyan. Walang sahog. Puro vegetable. Ayan oh, slow motion pa oh. Kala mo talagang ano oh. Slow motion pa talaga. Siyempre, talagang vlogger tayo eh. Kaya kailangan din editor eh. Yan, eh. Maganda yung ganun, yung kunting slow motion din. Ayan, lapit natin yung camera. Ayan, siyempre. Ayan, halo-haloin na natin para sa ating next process dyan. Malapit na maluto yan dahil yung kalabasa na lang yung naantay natin. Ayan, antay natin ang 5 minutes para lumambot yung kalabasa. May part ka pa dyan. Ayun, may nilagay pa tayong paminta ulit para lumasa. Ano yung hindi mo pa dyan ha, maglagay ka pa ng kuan, paminta. Ayun, may pabuga-buga pang kamay mo. Kala mo ano yung pagkagawa mo dyan. Ayun, okay, di halo-haloin natin. Siyempre, yung kalabasa medyo malambot, kaya ilagay natin yung dahon, yun. Tsaka tikman natin. Sulit yung lasa niyan. Yung kalabasa kasi malambot lang. Ayun.
Ayun o. Sarap yan. Sarap yan. Santay ni Mrs. Shout out sa nag-request nito, si Mian Cuisine.
Ang tayo kasi mainit. May kalabasa oh.
Ayan, at syempre, tikman na natin ating niluluto. Kung makasulit ang ginagawa natin, oh. Napakasarap yan, mainit pa. Dandahan ka lang, idol. Baka mapaso yung dila mo, mga idol. <clears throat> Ayun, oh. Napakasarap. Healthy.